Guys, ito yung, guys, yung tubig, sa taas yung bundok ito, malinis ito siya, guys, oh. Ayan, oh. Ito yung tubig. Oh. Malinis ito siya. Oh, ito yun, oh. Maraming hayop dito naliligo. Maganda siya dito, guys. Marami ito yung mga isda. Ito yun. Malinis ito siya, guys, malinis. Ito yung taas yung bundok, super malamig yung tubig dito. Ito yun ang daanan. Ito yun. Ito yung bundok. Mataas ito siya, guys. Marami yung mga pang-ibang hayop. Ito yun, oh. Oh, malinis to siya, oh. Malinis. Walang bahay sa babaw. Malinis ito siya. Marami dito yung mga hayop, paiba. Oh, ito yun. Meron mga isda dito. <clears throat> Malinis ito siya, guys. Kasi maraming puno dito palagay. Ito yun, guys, oh. Malinis ito siya, guys. Malinis. Ito yun. <clears throat> Meron nakalagay yung hose sa tubig. Ito, guys, oh, <clears throat> hose sa tubig. Ito yun. Daanan. May yung tangki. Malinis ito, guys, guys. Oh, wala na ang tao dyan sa paligid. Ito yung, oh. Ito yung daanan. Daanan ng hose. Oh. Ito, guys. Oh, merong bamboo. Oh, ito yung, guys, oh, bamboo. Oh, masarap ito siya, guys, lutuin. Ito yun, yung adobo. Ito yun, oh.
Oh, malaki ito siya guys, marami oh. Marami dito. Yun. Ito guys, ito masarap ito siya. Ng adobo, lagyan ng niyog. Ito yun. Sarap ito siya. Dito ako labas kasi tingnan natin kung maganda ba yan. Ito yung tubig oh. Malinis siya ito isa guys. Oh, ito yun dito. Oh. Yung tubig, oh, merong hose. Oh, yung tubig ito guys, malinis ito siya, malinis. Maganda siya dito kasi walang bahay sa mataas. Oh, ito yung tubig. Maganda siya guys, oh, malinis. Ayun. Dito ako sa tubig ngayon, sa ilog, kasi tingnan ko maganda pa. <clears throat> Maraming isda dito, yung sa stone, yung dito kalagay. Dito. Ito yun oh. Meron nakalagay ito yun. Oh, merong fish. Ito guys, oh, mga fish ito guys, oh. Hindi lang masyado makita. Ito guys, oh, bro. Sa ilalim. Ito, ito. Ito yung tubig. Malinis ito siya. Oh. Magubat ito siya, hindi ito siya madumi. Ito yun oh. Punta ako sa mataas ng bundok ngayon. Tingnan ko, masarap kasi maligo ko dito. Maya-maya lang. Oh, ito yun oh. Gawa na yung bahay. Yung sawali, hindi ko alam anong Tagalog. Ito sa Bisaya ang sawali. Oh, ito yun oh, kawaya, bagakay. Oh, ito yun. Meron nakalagay nga hose. Ito yun. Oh, malinis siya guys, oh, ang tubig oh. Rubber, oh. Parang gatas ito siya. Oh, ito yun oh. Oh, dito siya mapupunta. Dito siya pupunta yung rubber. Ito yun oh. Kung merong ulan, sayang lang guys. Ang mga tao dito, ito yung mga kabuhayan. Yung rubber. Mahal ito siya guys. 40 ang, aw, 100 kilos. Ito, oh, ito yun oh. Oh, rubber. Oh.
Ito yung mga sa mga tao dito, yung mga produkto. Zamboanga guys, Zamboanga. Ito yun, oh, malawak ito yun. Ito, oh. Marami dito sa guys. Itong lugar, safety ito, walang mga taong manggulo. Ito yun, oh. Oh. Parang gatas. Ito yung ginagawa ng sasakyan, yung sleeper ito. Merong planta dito malaki. Ito siya, oh. Parang gatas siya guys, oh, parang gatas. Parang gatas na siya. Mga rubber. Malawak ito yung lugar. Punta ako dito, gumala ako ngayon, umaga. Kasi exercise tayo. Ito yun guys, oh. Kita ko sa inyo yung rubber. Oh, ito yun. Parang gatas. 2 weeks, bibenta ito sa palengke. Ito yun, oh, yung parang punong kahoy. Ito yun. Oh, malaki ito siya. Oh, ito yun, oh, malakas yun, oh, parang gatas. Parang gatas yan siya guys. Rubber. Oh, malaki dito yung kalupaan sa mga tao. Oh, guys, oh. Daanan sa mga tao ko dito, tao. Oh, ito yun, oh. Oh, malaki na guys, mayroong tubig ng ilog. Maliit lang ilog, malinis lang. Yun, oh. Merong hose guys. So dito yun.